Moms don't need saving. Ayusin natin yung perspective ng ibang lalaki sa mga single mom. Ano, real talk? Tara, let's start. Real talk, single moms are not here to be saved. Huwag kang mag-feeling na hero kung ikaw nga mismo hindi mo pa ma-rescue yung sarili mo. Isipin mo, yung bills, yung bata, at kung ano man na problema, dinaanan niyang mag-isa. Tapos, tatawagin mong burden? Kung weak ka, huwag mo siyang guluhin. Kung ganito kang klaseng lalaki na gusto ko siya, pero di ko kaya kasi may anak kasi. Then don't. Simple lang. Hindi ka required. Hindi siya naghahanap ng tatay ng anak niya. Ang hinahanap niya, partner, hindi pasanin. Remember, single moms don't want your pity. They want respect. Hindi sila kawawa, bro. Survivor sila. Habang ikaw busy magpalusot, siya busy magtrabaho at magtaguyod. So kung hindi mo siya kayang sabayan, huwag kang sumabay sa kwento. Alam mo yung pinaka-weak na pwedeng sabihin ng lalaki? Yung baka hindi ko kaya yung responsibility. Eh yung babae nga kinaya, ikaw pa kaya? If she can handle life with a child, trust me, she doesn't need another baby in disguise. Tigilan nyo ngang gamitin yung excuse na baka masaktan ko lang siya. Hindi siya fragile. Ikaw lang ang duwag. She's been through worse. Iniwan, sinaktan. She's been through everything. So kung takot ka sa commitment, wag mo na siyang lapitan. Alam nyo, yung single mom, sila yung definition ng strength and softness. They can be a provider, a protector, and a lover at the same time. San ka pa? Kaya kung papasok ka, make sure na may ambag ka. Hindi yung dagdag kang problema. Kung hindi mo kayang maging consistent, huwag mong i-disturb yung peace na matagal niyang binuo. She fought hard to get there. Kaya hindi mo siya project. Hindi siya experiment ng baka kaya ko. Gusto mo ng independent woman, pero pag nakakita ka ng totoong independent woman, intimidated. Bakit? Kasi hindi mo siya makontrol. Newsflash! Single moms move with purpose, not permission. Kung love mo siya, dapat love mo rin yung strength na kasama nun. Hindi pwedeng puro lang lambing tapos pag responsibility, ayaw mo na. Huwag kang papasok kung gusto mo lang ng title. Kasi siya, real life. Hindi to teleserye. So real talk, single moms don't need saving. They need respect and consistency. Kung kaya mong sabayan yung grind, i-welcome ka nila. Kung hindi, say it straight. No excuses. Kasi habang nagdadalawang isip ka, may single mom dyan na tuloy-tuloy ang laban. So sana maintindihan nyo, hindi nila kailangan ng savior. Ang kailangan nila, someone na hindi tatakbo sa laban. Di ba? Peace out.